Sarap ng tulog, ah. Di ba, Bubbles, ah? Sarap ng tulog, ah. Di Blossom, ah. May sarili silang electric fan, eh. So, ganyan dapat ang mga alaga natin na may mga sariling electric fan. Hindi naman kailangan ng aircon. So, iwas init, no? Iwas stroke sa kanila yan. So, mahalin natin mga alaga natin, no? So, ayan, sarap ng tulog. Ang sarap ng tulog. Ayun pa nga, sarap ng tulog. May sariling electric fan. Sarap yan. Ang palamig. Sarap ng tulog nila. Sa taas may sarili silang electric fan, ha, sa kwarto. Maliit lang din para hindi masyadong malakas sa kuryente. Ako laki ng electric fan ko.